Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan, at kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito, tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa kababaang loob. Alam mo, kaibigan, maraming passages sa salita ng Diyos ang patungkol sa humility, at tayo ay mapapaalalahanan sa sulat ni Solomon sa Aklat ng Kawikaan. Titingnan natin kung ano ang kapahayagan ni Haring Solomon patungkol sa kababaang loob. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga sandaling ito'y muli kami makadudulog sa inyong banal na salita. Sa marami pong kapamaraanan, kami po ay humihiling na pagpalain mo kami, bigyan mo kami ng karunungan, bigyan mo kami ng kaalaman at higit sa lahat, pagpalain mo kami, Panginoon Diyos, sa aming pong espiritual na pangangailangan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Humility, ito po ay isa sa mga kalinisang budhi, no? One of the many virtues of the faith na dapat ay isinasapamuhay ng bawat tunay na nakakilala kay Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata 3. Pag-aaralan natin ang verses 7 and 8, ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 7. Proverbs 3 verse 7. Ganito ang ating mababasa. Sabi rito sa wikang Tagalog, huwag mong isipin na napakarunong mo na. Matakot ka sa Panginoon at huwag gumawa ng masama. Sa wikang Ingles, gagamitin ko lamang po ang New American Standard Bible. Do not be wise in your own eyes, fear the Lord and turn away from evil.
Alam mo kaibigan, napakaganda ng mga talatang ito, lalo na yung verses 5 and 6, ano? Kasi ito'y bahagi ng buong Kabanata 3. Eh. Sabi nga ron sa verse 5, trust, do not lean on your own understanding. Ika nga, no? Ito yung sinasabi rito sa ating kabanata na pinag-aaralan. Dito nga sa talata 7, huwag mong isipin na napakarunong mo na. Eh, usually, pagka ganyan ang iniisip ng iba nating kapwa, that is a sign of arrogance. Ika nga. Alam mo kaibigan, we become wise. Tayo ay nagiging marunong not because of ourselves, ika nga, no? Not because of ourselves. Ang karunungan ito ay galing sa Panginoon. Kaya nga ito, eh, wag mong isipin. Ito nga ay utos, ano, imperative, command. Tandaan natin na we do not become wise by ourselves because wisdom comes from God. Tinuturoan kaagad tayo na humingi tayo ng karunungan sa ating Panginoon. At alam mo kaibigan, yung tamang tugon sa mga sinasabi sa atin ng ating Panginoon, anuman iyan. Alam mo, lahat ng utos ng Panginoon Diyos, yan ay para sa ating kabutihan. Paano ba tayo tutugon? How do we respond sa ating Panginoon sa kanyang mga ninanais at utos? Kung susundin natin ang mga utos ng Panginoon, alam mo kaibigan, yaan ay malaking tulong upang maiwasan natin ang pagiging mapagmataas. Ayan yun eh, yung total submission sa ating Panginoon. Yaan ay malaking tulong. Yan lamang ang tulong na actually makukuha natin kung iiwasan natin na tayo ay manangan sa ating sariling kakayahan. Yung tulong mula sa Diyos na kanyang ipagkakaloob sa atin, yaan ay would actually prevent us from being proud, ika nga. At dito, kaibigan, ang pagtalima o ang pagsunod sa ating Panginoon, ito ay pagpapakita ng paggalang sa ating Panginoon. Kasi pagka inisip natin na kaya natin gawin ang isang bagay, wala kang consultation sa Panginoon, ano ang magiging paglalarawan sa atin nun? We are arrogant, wala tayong respeto sa ating Panginoon. Yun lamang ang isang kapahayagan din ng utos na ito. At alam mo kaibigan, ang paggalang sa ating Panginoon, ito ay naipapakita natin sa ating pagtalima. And anything na ginagawa natin, any struggle that we are facing, hindi natin yan kakayanin on our own. Kaya nga tayo ay hinihikayat na tayo ay lumapit sa Panginoon, magpakumbaba tayo sa ating mga pinagdaraanan. Alam mo kaibigan, <clears throat> yung maituturing nating compliance o obedience, Yan ay it brings, ika nga na, both physical and spiritual healing. Ganoon yun eh, no? Hindi lamang sa larangang physical tayo magkakaroon ng kaginhawahan, kung hindi higit sa lahat sa ating spiritual na buhay. The condition is to obey. Yan eh, kung hindi tayo sumusunod sa ating Panginoon, alam mo kaibigan, huwag kang umasa na ikaw ay pagpapalain ng ating Panginoon. Alam mo, ako po ay naniniwala at ito rin na sinasabi ng salita ng Diyos. Naniniwala ako sa salita ng Diyos na ang obedience, it will lead to blessing. Yan yung sinasabi sa atin sa salita ng Diyos at maraming kapahayagan sa salita ng Diyos, even in the experience of characters in the Bible, makikita natin yan. One way or another, ang kanilang pagtalima sa ating Panginoon, it gave them blessings. Yan yun. Alam mo kaibigan, dito sinasabi lang sa atin that we need not act independently. Yun nga yung sinasabi ko kanina, we need not act independently of God or even take the advice of others. Ano, yun yun eh, no? Ayaw mong kumonsulta sa Panginoon, gumagawa ka ng sarili mong kapamaraanan, kumukonsulta ka naman sa kapwa mo na wala namang sapat na karunungan upang ikaw ay kanyang matulungan. Alam mo ang tawag diyan? This is arrogance. Tayo ay nilalayo ng ating Panginoon Diyos sa pagiging mapagmataas. Kaya nga ang ating tema ngayon is all about humility. Kaibigan, dito nga sa Aklat ng Kawikaan, pagka binasa mo yung chapter 1 pa lang, eh, no? Sabi nga ron na fear is the beginning of wisdom. Fear is the beginning of true wisdom that comes only from God. At dito, tayo ay inuutusan, dito sa ating pinag-aaralan, na tayo ay manangan sa Panginoon, magpasakop tayo sa layo ng Panginoon. Higit sa lahat, magpasakop tayo sa kapamaraanan ng ating Panginoon. At dito, kaibigan, makararanas tayo ng mga pagpapala.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Ito po ang inyong lingkod, Edgar Topico ng Christ Commission Fellowship. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, marami pong salamat muli sa panibagong araw na pinagkaloob mo sa amin. Salamat po sa pagkakataon at pribilehiyo na makadulog sa iyong harapan at makapanalangin. At dalangin ko rin po, O Diyos, ang patuloy na pagpapasalamat sa mga tumugon sa panawagan, sa mga tumugon ng kanilang pagbibigay ng dedikasyon at suporta sa 702 DZAS. Patuloy po na dinadulog sa iyo ang mga masugid na tagapakinig, masugid na taga-suporta ng himpilang 702 DZAS. Hindi lamang po dito, maging sa abroad at sa iba't iba pong bahagi ng aming pong mundo. Marami po ang naabot sa loob po ng 75 taon na namayagpag sa ere ang 702 DZAS. Ay marami ka po na tinawag, marami ka pong pinili, at marami rin pong nakasumpong ng buhay na walang hanggan na kaloob mo, O Diyos. Salamat po na naging instrumento ang himpilang 702 DZAS para po marami pa ang patuloy na maabot at mapagpala. At patuloy nga po ang dalangin namin sa mga oras na ito, patuloy nga pong abutin mo ang mga masugid naming tagapakinig, ang pati po ang mga patuloy nagbibigay ng kanilang suporta, maging sa panalangin at sa pananalapi. Patuloy po na idaloy mo ang pagpapala sa bawat isa. At ganun din po ang dalangin ko sa bawat isa na kung saan ay dumaranas ng mahigpit na pagsubok at mga hamon ng buhay. Dalangin ko po na patuloy ang kalakasan, katatagan, at kaaliwan sa pamamagitan ng Banal na Espiritu maranasan ng bawat isa. Patuloy ko rin po dinadalangin na idagdag niyo po sa bawat isa ang mga pangangailangan. Lalo na, O Diyos, dalangin ko, maaring ang iba po sa amin ay may pangangailangan ng kagalingan. Dalangin ko, idaloy mo himala ng kagalingan. Maging doon po sa mga may pangangailangan sa pananalapi. Dalangin ko rin po na idagdag mo ang panalangin nila ay matugunan. Dagdag mo po ang kasagutan sa kanilang mga panalangin. O Diyos, muli maraming maraming pong salamat sa patuloy na pagtugon mo, sa patuloy na pagtawag mo, sa patuloy na pag-abot mo po, O Diyos, sa bawat isa. At salamat din po, O God, na marami ka pa po na pipiliin sa mga susunod pang mga araw. Patuloy nga po ang dalangin ko na madagdagan pa po ang maabot ng himpilang 702 DZAS. Patuloy nga pong gamitin mo ang programang ito para sa iyong kalwalhatian, karangalan at kapurihan. Maraming maraming pong salamat. Tunay po na ikaw ang dakilang Diyos na di nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. At salamat po, bawat tagumpay, ikaw po ang nagbigay. Salamat din po, Diyos, na ikaw po ang aming palaging masusumpungan at higit sa lahat, ikaw ang aming tapat na kaibigan kahapon, ngayon at magpakailanman. Muli, maraming maraming salamat po sa iyo.
Patuloy ka namin niluluwalhati, pinaparangalan, pinapupurihan, at patuloy nga po, O Diyos, nagpapasalamat kami na patuloy po na ikaw ang nagdaragdag at patuloy na tumatawag, patuloy na umaabot sa mga taga-suporta at tagapakinig at maging ang mga masugid na taga-subaybay at kaagapay ng 702 DZAS. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Bahagi pa rin po ng ating programa ngayong araw na ito, tayo po ay dudulog sa ating Panginoon upang makapamagitan sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo na kami po ay makapamamagitan para po sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway pagkaloob mo kung ayon lang sa inyong takdang kalooban at layo ng aming mga kahilingan. Katulad po ni Maria, ang kanya pong pananalangin ay karunungan at kaalaman para po sa kanyang mga anak. Ipagkaloob mo rin ang safety and financial provision sa kanilang buong sambahayan. Namamagitan naman po si Kapatid Remy ng kagalingan para po sa kanyang mahal na ina. Pagaman hindi po niya binanggit ang kalagayan ng kanyang mahal na ina, kagalingan ang pananalangin ni Kapatid Remy. Kay Luz, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang ate, Nenet. Kay Frank naman po, sa larangan ng pananalapi ang kanyang hinihiling sa inyo, Panginoong Diyos, pagpapala. Si Prosi naman po, namamagitan siya ng guidance as well as healing para po sa kanyang mga anak. Kay Kapatid Senaida naman po, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Namamaga po ang kanyang paa for whatever reason, Panginoon Diyos. Naway makapagpatingin si Senaida sa isang espesyalista para po malaman ang kanyang kondisyon. At para po kay Luningning, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan at naway maging maganda ang resulta po ng kanyang biopsy. Ipagkaloob mo ang kahilingan ni Luningning. At marami pa po, O Diyos Ama, maging sa mga pagkakataong ito ang dumudulog sa inyo, saan man sila naroon. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang mga kahilingang aming itinalaga. Ngayon pa lamang, tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, isang paalala para sa atin na tayo ay we need not act independently anuman ang ating mga pinagdaraanan sa ating kalagayan. Manangan tayo sa salita ng Diyos, italaga natin sa ating Panginoong Diyos ang lahat ng ating nararanasan at higit sa lahat, magpakumbaba tayo sa harap ng Diyos sapagkat dito makikita ang tunay na karunungan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala. Naway ito po ay aming maisapamuhay sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
manalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.